Sir, maraming salamat po sa pagbisita niyo rito. Taga saan pa po kayo, sir?
Okay, sir. Taga Iloilo po.
Napakalayo naman. Ano po ba yung kukunin niyo po dito sa Diskarte Pinoy TV?
Isang backpack, tapos yung four-stroke backpack.
Ah, backpack grass cutter po.
Oh, grass cutter.
Ah, ito po yon, backpack na grass cutter.
Opo.
Ito, binax niyo na po.
Tapos yung mga attachment. Yung, opo.
Mga inilalagay pong bala. Bakit po dito niyo naisipang bumili sa Diskarte Pinoy TV?
Eh, dito ako inutusan ni ate kasi siyang nakakita sa inyo sa ano sa Facebook na may mga ganun nga, may mga farm equipment kayo para sa ano. Eh, may maliit kaming farm naman sa ano sa Iloilo kaya sabi subukan mo nga doon, puntahan mo.
Ano po ba yung pangkaraniwang tinatanim niyo dun sa farm niyo po?
Ah, sari-sari na ano eh, may mais, may palay, prutas, sari-sari prutas na ano, may pinya, may rambutan, niyog, saka basta sari-sari.
Si ma'am po, nasaan po siyang bansa ngayon?
Nasa Israel po.
Ah, sa Israel. Siya po yung nagpapunta sa inyo rito na dito tayo bumili.
Opo. Opo.
Ibig sabihin, may pinuntahan pa po ba kayong ibang lugar dito sa ano?
Ah, actually, nagtatrabaho ako ng Bicutan eh.
Ah, sa Bicutan.
Ah, sa Bicutan ako nagtatrabaho.
From Bicutan, bumiyahe po kayo rito sa Bustos, Bulacan para mag-avail ng ating pong grass cutter.
Yes, sir.
Ano po pangalan ni ma'am?
Si Girly Castillo po.
Oy, Ma'am Girly, maraming salamat po. Nandito na po yung inyong kapatid. Salamat po sa Diyos at narating po nila yung ating tindahan. Ang kagandahan po kasi dito sa tindahan po natin sa pagbili, kahit online po, yung ating transaction, hindi po kayo mangangamba kasi online man yung ating transaction, meron po tayong visible na tindahan. Tingnan nyo, mula Bicutan, nakarating po sila rito, pero ito padadala pa po sa Iloilo.
Iloilo po.
Napakalayo, ano ho? May tindahan din puro ng mga grass cutter, pero dito po sila nagtitiwala sa Diskarte Pinoy TV. Baka may gusto po kayong batiin, sir, mga taga Iloilo.
Ayun. Binabati ko dyan yung mga taga Iloilo. Kung gusto nyo ng mga equipment para sa farm, andito lang, may mga ano sila dito, may mga grass cutter, mga attachment, may pelletizer. Lahat ng kailangan nyo, may mga generator, marami sila dito.
Lawn mower, generator din po.
Mag ano lang kayo, follow lang kayo sa kanya sa ano, Diskarte Pinoy. Marami kayong makikita ang mga product nila dito. Ang mga equipment.
Actually, sir, napakarami ito. Tingnan niyo po, oh. Mga binax na po natin, papadala po natin to sa iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Hmm.
Napakarami po niyan. Okay. Saan po kayo sa Bicutan?
Diyan lang sa may ano, malapit sa DOST.
Ah, oh, bakasyon niyo na po ngayon.
DOST. Hindi pa eh. May duty pa ako mamaya eh.
<laughs> Ano po kaya? Sa security guard?
Opo.
Ah, security guard si sir. Okay, anong agency niyo po? Baka gusto niyo batiin.
Wala akong agency, direct ako sa company.
Ah, diretso. Ano po yung binabantayan niyo?
Hindi na. Ano lang yung warehouse ng mga CCTV.
Ah, sa warehouse po kayo. Sir, maraming salamat po sa pagbisita niyo rito, ha.
Thank you, sir.
Thank you po. Sa lahat po ng mga interesado, pwede po kayo mag-follow sa ating pong Facebook page o kaya ay mag-comment sa ating pong YouTube channel. Pakibisita niyo na rin po ang aking TikTok account, Diskarte Pinoy TV. Nandito po ang mga power tools, mga garden tools na pwede nyo pong mapakinabangan sa ating pong paghahanap buhay. Pakishare nyo naman po ang ating pong video sa mga kamag-anak o mga kakilala po ninyo na alam nyo pong nangangailangan ng mga garden tools na quality at napakamura. Ingatan nawa po kayong palagi ng Panginoon. God bless po.